Ah, sakay di wala mi am sakay be oy.
Itong dalawang batang ito gustong mamangka. Pupuntahan nila yung papa nila na nanginhas, nangunguha ng shell. So ako itong nainggit, sumama pati si Sam.
Dali, are tare na. Sakay to no. Hoy, dito mo dungog talawom ha. Sakay Sam.
Wala kayo
Eh, nana.
Di ka doon ka plastic. Alayo mo para.
Si.
Tara.
Ah, sama. <laughs> Ay, yung kata na. Ya. Uy. Unya, shoo, unya, mao na ni Ron.
Ato tala papa be. Ha. Kahit lang ako tikol tubig.
Ikaw kuyog may.
Yupi.
<laughs>
Bye Nina.
Yehey!
Gamit kami.
Asa man may udong ani? Asa man may udong ani? Ang among driver oh. Abti kayo.
Si Kuya Buddy James ang tagasagwa namin.
Asa?
Enjoy na enjoy sila. Ay, kami pala. Si Sam, ito, ninanamnam na naman yung feeling kasi first time sumakay ng maliit na isagwat kaya tahimik. Feeling ko ang layo-layo na namin. Medyo kinakabahan na nga ako. Yun pala hanggang taas tao lang lalim.
Hello, Papa.
Ayun ang papa namin na nagagather ng
Hello, Papa.
Oh, katugog.
shell kasi namimiss na niya yung kumain.
Oh, sa'yo mapakog da.
Uy, mag-ala.
Wala mo pa.
Hello.
Kanina pa yan siya dyan, ayaw ng umahon.
Hi.
Uy, baby ko, yala. Uy, yala, baby ko.
Hello, sakay mi boat.
Bye.
Gagit.
<laughs> Ha?
Gawar.
Bye pa. Ato tayo ba tingkay.
Asa mo?
Ato.
Aso? Tinawas tubig dong oh.
Iya, ligo kayo na. Bitaw, lawom kayo.
Asa ka, Sam? Asa man ka?
Asa ligo ta?
Uy. Ha?
Ay, ang sarap talaga tingnan ng dagat pag maganda ang panahon. Super clear at kitang-kita ang nasa ilalim ng tubig.
Yay!
Maganda dito yung crystal, crystal clear na kayaking. Napaisip tuloy akong bumili. Char, sana all.
Wow, nindota sa tubig dong oh.
Yun, pauwi na kami at salamat sa aming napakasayang adventure.
Ate ko yun.
<laughs>
Ya ako ko likod. Lah, ikot ko ah.
Ikaw itod. <laughs>
Yes!
<laughs> Good, Kasam. Hey, Kasam. Wow! Ay. Naabot na mi.
Abot na.